15 buhay ang nawala sa sunog na sumiklab sa Tandang Sora, Quezon City. Nabistong walang fire exit ang gusali na isa palang printing shop. Nasa sentro ng balita si Bien Manalo.
Nilamon ng naglalagablab na apoy ang isang residential building sa Barangay Tandang Sora, Quezon City, pasado alas 5:30 kaninang umaga. Bandang 5:44 nang itaas sa first alarm ang sunog at 6:28 ng umaga nang ideklara itong fire under control. Ayon sa inisyal na investigasyon ng NCR Bureau of Fire Protection, 18 individual ang nasa loob ng gusali. 15 ang nasawi kabilang ang 3 taong gulang na bata, habang 3 naman ang nakaligtas.
Meron na po kami mga names according to the survivor, pero for verification po para masigurado po natin.
Napag-alaman na may printing ng t-shirt sa loob ng gusali.
According to survivor, ang ginagawa nila yung mga t-shirts na maraming demand ngayon, yung mga t-shirts. So, nag-ano sila ngayon ng mga personnel, nagdagdag sila ng mga worker. So, dumami ang tao nila. Actually, ngayon po ay tingnan namin ang kanilang papeles. Ito po ay expired noong November last year. Pero po, nag-apply na sila ngayon sa barangay ng August.
Lumabag din umano sa ilang fire safety ang may-ari ng gusali.
Wala pong exit. At they're not supposed to do the printing na may mga, kasi po highly flammable po kasi ang tela. Ang tela. Pagka po kasi ang tela, nasunog yan, yung smoke niya na nilalabas eh, talaga maitim, toxic po yun. At talaga pong minutes lang, wala ka ng buhay doon.
Matinding trauma at takot naman ang idinulot ng insidente sa mga nakaligtas.
Sigaw po yung amo namin na masunog na masunog, sabi niya. Eh di naglabasan po kami lahat sa kwarto. Nagtalon lang po ako sa bintana. Tapos wala na po. Pag ano, nagtalon ako, naggapang po ako sa kabilang bahay po.
Narinig akong sumigaw ng sunog nga po. Tapos nagpanik na rin ako, di ko na alam yung gagawin. Bilis na yung pangyayari, ang bilis kumalat ng apoy.
Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa tunay na pinagmulan ng apoy habang inaalam din ang kabuuang halaga ng pinsala ng sunog. Bien Manalo para sa Bayan.